Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video ay continuation nga to ng video ko kahapon. So pagka-uwi nga namin ay nagpalit nga lang ako dyan ng short tapos in-unboxing ko naman itong bagong kalan namin. Tuwang-tuwa nga ako dyan habang nag-unboxing kasi nga sa wakas ay mapapalitan na nga rin yung kalan namin. Alam niyo ba yung luma naming kalan, eh baby pa nga lang si Sena nung nabili namin yun. So 8 years ago na nga yun. Halos hindi nga rin sila nagkakalayo ng feature at ganito nga yung itsura halos noon nung bago pa lang. Color gold nga din yung burner nun pero dahil nga sa katagalan eh ganyan na nga yung itsura niya, nangitim na. At finally nga mapapalitan na yung luma naming kalan at napakaganda nga nitong ipapalit namin na Tough Mama. At syempre hindi mawawala ang ating pa before and after. At nung maiayos na nga ng daddy yung kalan ay nagluto naman ako ng tosino para naman sa uulamin namin. Grabe, nagustuhan ko talaga yung flame niya kasi yung ganitong flame nga yung hindi nakakaitim sa kaldero.
So, ayan. May in-order ako sa Shopee. It's a Christmas light. Sabi kasi doon, mahaba naman daw to. Oo, mahaba nga. Ang haba niya nga. Mahaba siya, in fairness, ha. Tapos yung kabilang dulo niya, pwede nyo pa siyang i-extend. Ayan, yung kanyang dulo. Grabe, ang mura lang nito.
Aakalain nyo bang 79 pesos ko nga lang to nabili at free shipping pa nga? So ang pinili ko nga na color ay warm light para bagay sa ating tema na aesthetic, pero meron din naman silang iba't ibang kulay. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko ang link sa may comment section. So eto, for the ikot nga ang person dito sa may Christmas tree. Medyo nahirapan nga lang ako dyan kasi nga may mga pasabit na siya. At nung maikot ko na nga siya dito sa Christmas tree, pinailawan ko na nga rin at ang ganda nga lalo niyang tignan. O, diba? Aesthetic yarn. At habang tinitignan ko nga to, ay napapasabi na nga lang din talaga ako ng napakaganda nga at thank you Lord. Mapapa-thank you Lord ka na nga lang din talaga sa lahat ng blessing na nare-receive namin. At sabi ko nga sa inyo kahapon ay ngayong araw nga i-deliver yung sofa namin, pero dahil hindi nga pwede si Manong kaya naman ipapalalamove na namin. Kasi akala nga ng daddy ay sa may salitran nga lang nakadestino si Manong pero nasa Kawit na nga pala siya. Anyway, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali nagwalis nga muna ako dito tapos nagmap na nga rin ako para nga malinis bago nga mailagay yung bagong sofa. At maya-maya nga lang din ay nandiyan na nga yung nag-deliver ng sofa. Ang bait nga ni Kuyang Rider dahil tinulungan niya pa nga kaming maipasok dito sa loob ng bahay yung sofa. Kung napanood nyo nga yung vlog ko kahapon, ang sabi ko nga doon ay beige nga yung napili naming color. Pero hindi pa nga namin nakita to ng personal at ngayon pa nga lang nung i-deliver na. Kasi yung display lang din talaga yung nakita namin kahapon at eto, tuwan-tuwa na naman nga ako at napakaganda nga nitong sofa na dineliver sa amin. Kinaganda nga dito dahil made of Uratex na nga siya tapos may 3 years warranty at metal na nga rin yung paa. Ramdam mo talaga na maganda nga yung quality nitong sofa dahil ang bigat niya nga tapos ang lambot pang upuan. Kaya naman sa mga nagpaplano nga bumili ng sofa ay may re-recommend ko talaga sa inyo itong Infinite. Oh, Infinite, baka naman hindi ito sponsored ah. At eto, sa sobrang excited ko nga, in-unwrap na nga Agad namin. At dahil beige nga itong napili ko at alam nyo naman pagka ganitong kulay ay madumihin nga, pero saka ko na nga lang to bibilhan ng pambalot pag meron ng budget. Pero sa ngayon nga iingatan ko nga muna sa mga bata na hindi sumampa yung paa nila dito. Medyo nahirapan nga lang din kami dito mag-unwrap dahil may kabigatan nga itong infinite. Kasi alam nyo ba yung luma nga naming sofa ay nabubuhat-buhat ko lang yun at napakagaan. Pero eto, Diyos ko, napakabigat talaga at hindi ko kayang buhatin mag-isa. At finally nga yung sofa namin ay aesthetic na nga rin. So hindi nga lang ako yung masaya, pati nga yung dalawang bata ay tuwan-tuwa nga rin dahil dito sa bagong sofa. Sobrang nagustuhan nga din ng bunso ko at ang sabi niya nga ang soft daw. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!